Mga balitang pambansa, bahagya pong humina ang bagyong Aghon habang patungong hilagang silangan na palayo po sa Luzon Island. At ayon sa PAGASA, huling namataan ang bagyo sa layong three hundred fifteen kilometers silangan po ng Tuguegarao City, Cagayan. Ito may taglay na lakas ng hangin na nasa one hundred thirty kilometers per hora malapit sa sentro at bugsong aabot naman sa one hundred sixty kilometers per hour. Kumikilos po ang bagyong pahilagang silangan sa bilis na fifteen kilometers per hour. Bumilis-bilis po ito ng kaunti. Sa ngayon po'y wala nang nakataas na wind signal sa anumang lugar sa ating kapuluan.
Samantala, suspendido naman ang face-to-face classes sa Pasay City dahil pa rin sa bagyong Aghon. Sakop niya ng lahat ng antas sa mga pribado at pampublikong lugar at sa ngayon nga magpapatupad muna ng alternative learning modality ang mga paaralan sa syudad. Hanggang bukas wala pong pasok sa Pasay City.
Pito naman po ang naitalang sugatan dahil po sa bagyong Aghon at ayon sa N D R R M C kasama sila sa higit na labing siyam na libong individual na apektado po ng masamang lagay ng panahon. Hindi bababa sa labintatlong lugar ang binaha ng dahil pa rin po sa matinding buhos ng ulan at higit na dalawampung bahay rin ang napinsala bunsod nito.
Samantala mga kapatid, inatasan ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga L G U ng at ilang ahensya ng gobyerno na agad magpahatid ng tulong sa mga biktima ng bagyong Aghon. Inihahanda na raw ang ilang food at non-food items, serbisyong medikal at dagdag na evacuation center para sa mga apektadong komunidad. Nanawagan naman ang Pangulo sa publiko na manatiling alerto at gawing prioridad ang kanilang kaligtasan.
Nakatakda po naman bumiyahe papunta pong Brunei at Singapore si Pangulong Junior ngayon pong araw na ito. Ito na ikadalawamput anim at dalawamput pito na mga foreign trip simula nang siya'y maupo sa pwesto noong taong twenty twenty-two. Dalawang araw po ang Pangulo sa Brunei kung saan po naman nakatakda siya makipagpulong kay Sultan Hassanal Bolkiah. Nakatuon daw sa economic cooperation ang magiging pag-uusap ng dalawang leader. Matapos niyan, didiretso po ang Pangulo sa Singapore para ho naman magtalumpati sa International Institute for Strategic Studies sa Shangri-La Dialogue.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.